You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Natupad na ang kagustuhan ni Fyang na makasama at ma-meet ang isa nitong naging close friend sa B N K na si Binsoy. Nagbiro pa nga si Fyang at nanawagan kay Binsoy na kung pwede siyang makipagkita sa dalaga. Wish granted nga, at nagbanding na ang dalawa. Wala pa rin pinagbago si Fyang sa pakitungo nito kay Binsoy. Makulit pa din ito. At nakakatuwa din makita ang genuine smile ni na Fyang at Jazz habang sila ay nagse-selfie. At nasa tabi din nila si Dylan. Samantala, J M and Therese, nahiwalay sa P B B Gen eleven, ang dalawa ay kasalukuyang nasa Pampanga sa The F D C P Meisner Young Actors Workshop. Samantala, ang P B B Gen eleven, na pinangungunahan ni na Fyang, Jazz, Kyrene, Dongpat, at iba pa, ay may workshop din sa A B S C B N. They learned the ropes of public relations in a P R workshop. Magiging busy na, at naghahanda na, ang P B B Gen eleven.